Ate, ako ba yung sinabi mo kanina pogi na bibili? Ako yun, di ba? Oh, siya yun. Ay.
Anong magagawa? Laging natutulala tuwing lumalapit ka, tuwing lumalapit ka.
Good morning mga ka-ibol. So, for today's video nga pala, kagigising ko lang. So, alis kami. Grabe lakas ng ulan. So, mamalengke. So, ipagdadrive natin siya. So, gamitin natin siguro ito. O ito. Hindi, ito na lang. Ito na lang. Ayan oh, naisabak sa baha yan kagabi. Grabe lakas ng ulan. So, ito na lang gagamitin natin. Ayan, siya na lang. So, tara. Let's go. Buksan natin. Madumi-dumi na rin tong isa. Okay. Ay. Wow, sarap. Sarap naman. Grabe init no. Ito na pala yung bago. Ganda oh. Sobrang init dito sa Subic. Okay, yan. Isa lang ako.
Ay, puta na, dito pala yung tropa oh. Dito yung tropa oh.
Katahimikan, mawawalan ng preno at bigla
Ayos lang, ayos lang. <laughs> Init, ang init, grabe.
Putol natin yung mga... Ang bilis ni ate oh. Kasi nainis na talaga ito, no? Ang bilis, no? Grabe. Tingnan nyo guys, oh. Hindi ko kakayanin yung ganyang skill. Oh, ang bilis. Grabe. Ayun, oh, kabili tayo ng talong.
Kaya ano?
So, next natin bibilihin mga ka-idol ay pakwan. Pakwan. Tayo sa pakwan. Yun, oh. Ang ganda yung pakwan, oh. Ayun, oh. Ang ganda ng pakwan niya, oh. Ang laki. Ang laki ng pakwan, te. Ayun, oh. Matamis yan, te. Sige, kuha tayo. Bibili tayo nito. Oh, hipon, oh. Ano natin kay ate kung magkano. Ayun, ang ganda ng hipon. Ate, magkano yung hipon?
460 ang kilo.
460. Pero pag suki, magkano? Ay, wala bang ganun? So, nakabili na tayo ng hipon tsaka Isda. So ngayon, kailangan ko ng sibuyas. Pero pag meron dito nagsabi sa akin na pogi talaga, bibili talaga ako. Meron dito eh, kanina eh, parang narinig ko eh. Sinabi niya eh, kaya lang ha. Hanapin ko yung si ate. Ito. Sigurado yan, meron yan.
Meron tayong hotdog. Pili ng gulay, sibuyas, bawang, mantika po. Ano ya?
Ate, ako ba yung sinabi mo kanina pogi? Na bibili? Ako yun, di ba?
Oo.
Oh, siya yun. Ay.
Anong magagawa? Laging natutulala tuwing lumalapit.
Bibili na tayo.
Magaling kang kupal ka.
So, yun mga kaibol, nakabili na ako ng sibuyas. Kasi si ate sinabihan niya ako ng pogi kanina eh. Kaya yun. Binalikan ko talaga, hinahanap ko talaga eh. Sabi ko ganyan eh. Narinig ko. Sabi ko, ay pogi, bili ka. Ganun. Puta, wala na. Matik na talaga, hinahanap ko na talaga. So, balik na natin yung pakwan. So, ito guys. Pakwan, pakwan. Guys, pabalik na tayo ngayon. So, sobrang init. Ang bigat ng mga dala ko. Kita nyo. Ano? Grabe. Init. So, nakakatuwa lang din tong vlog na to. So, eto lang. So, mamaya magluluto na tayo. Init, grabe. Let's go! Let's go, guys. Ganito talaga kapag Holy Week. Ang dami talagang tao. So, babalik na tayo. Let's go. Bye!